<laughs> Wala, masaya lang.
Oo.
Ah!
Madaming tao dito.
Tapos, tapos,
Yung mga bata, pag, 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 ano, pag, pagmamasdan mo sila, masaya lang sila. Ganun lang. Iba-iba ng ano, pag titingnan mo sila. Sobrang goods lang.
hindi masaya dito kasi maraming laruan.
<laughs>
Ayan, oh. Ayan, oh, panis. Oh, diba? Oo. Hindi ko sinom. Focus na. <laughs> Para lang tayo nagla-live.
Oo. Sunod
Mas maganda talaga to pag may ano, tripod.
may ganito lang, tamang kwentuhan, ano po, relax lang dito. Ay, malipad na alab. Wow! So nice.
Tinatry din ano, para siguro may ano.
Flashlight na lang gamitin ko sa harap.
Ha?
Flashlight na lang, namamatay eh.
Hindi na.
Yan.
Kukuhanan din namin guys ng video yung ano, fountain para nyo rin makita.
Mamaya.
Oo.
Masyado pang maraming tao.
Hello, may
Ang ganda niya, no? Ay, di mo nakita. Sayang. Laruan niya.
May painom daw muna.
Sige. Pogi.
<clears throat> Eh, ano naman natin camera, i-back.
<laughs> Picture.
Guys, ito yung sinasabi namin sa inyong fountain na nasa harapan namin. Sobrang ganda. Yan. Kaya nakaupo kami dito, dyan talaga kami humarap kasi sobrang ganda talaga. Oh, no?
Hmm.
So guys, yung tao dito, ang dami talaga. Yan. May mga lumilipad. Ah, ay hindi masyadong kita pa. Ayan, yan. Yan, yan. Nakikita niyong umiilaw. Yan, yan. Mga lumilipad dito. Oh, nakikita niyo guys yung mga ano, kulay dilaw na ilaw. As in, punong-puno talaga dito. Maliwanag dito. Ganda. Madaming tao, madaming naglalaro. Pag pumunta kayo dito guys, I will feel niyo yung ang saya-saya lang dito. Payapa dito. No, di ba no? Oo. Sobrang true lang talaga. Sobrang payapa lang dito. Masaya. Lalo na yung makikita mo mga pamilya dito, magjojowa, ganyan. <laughs> Yung mga bata naglalaro. Tapos dun sa other side po, meron din po dun mga nakaupo. Madami din sila dun. Pero dito kami sa part na to umupo. Yan. Kapag nandito kayo po sa lugar na to, mas lalong mafe-feel niyo yung place. Diba ano mahal no?
Ang presko pati.
Oo, sobrang presko lang din talaga.
Open area, ang daming puno.
Oo.
Safe.
Oo. Guys, oh. Na ano, dito guys bumabagsak sa amin. Pumapatak dito sa amin. Madaming beses na yan.
<laughs>
<laughs> Parang galit, hindi naman kami galit. Yan. Oh, ayan guys. Oh. Daming tao talaga dyan guys. Yan.
Mga bata, yan.
Na nakita.
Kita yun. Feeling ko.
Hmm. Kita eh. Pag-edit ko niya dyan.
So guys, oh. Ito naman guys sa likod namin ito. Ito yung makikita. Yan.
White House ng Bicol. <laughs> Ha?
Ganda guys.
White House ng Camarines Norte.
And ito pa guys, oh. Halaman. Halaman yan. <laughs>
Ang pangit.
Guys, uuwi na kami. Ganun lang. So, oo.
Uwi na. seven fifty-six na.
Oo. Ito na guys, oh.
Pagod.
Yung fountain. Tingnan niyo. Yan. Oh, sobrang beautiful lang. Oh. <laughs> Nagyugo siya. Ganda. Bye po. Alis na tayo?
Bye.